Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa pasabog na patibong sa mga matubig na lugar. Ang pasabog ay isang uri ng napakadelikadong patibong na sadyang iniwan ng mga sundalong Hapon na siyang maaaring ikapahamak ng mga taong nagnanais kunin ang kanilang ibinaong kayamanan. Maraming nagsasabi na ang mga ito ay hindi na daw gumagana. Ito ay dahil daw sa dumaan ang mahabang panahon at ang mga ito ay tuluyang nangalawang na siyang pinakadahilan para ang mga ito ay hindi na gumagana. Ngunit base sa aking mga karanasan, masasabi ko na ang karamihan sa mga ito ay nananatiling aktibo at mapanganib. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, gusto niyang itanong kung kahit sa matubig na lugar nakabaon ang deposito, ay posible pa rin kaya na meron itong patibong na pasabog. Ang isang bagay na kahanga-hanga sa mga sundalong Hapon ay nakakagawa sila ng mga paraan na hindi natin inaasahan. Kaya ang masasabi ko ukol dito ay may posibilidad na maaari pa rin tayong makaengkwentro ng pasabog na patibong. Ngunit kung ito naman ay aking ibabase sa aking mga karanasan, ay wala pa akong naiengkwentrong pasabog na patibong sa mga matubig na lugar. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon.
Sa ating pagpapatuloy, meron akong kakilalang isang treasure hunter na nakaengkwentro ng pasabog na patibong sa kanilang isang isinagawang operasyon sa matubig na lugar. Ako ay labis na nagtataka kung paano ito ginawa ng mga sundalong Hapon. At ayon sa kanya, ang ginawa ng mga sundalong Hapon ay binalutan nila ang pasabog na patibong ng aspalto para hindi ito mabasa at nananatiling mapanganib at aktibo. Base kay Google, ang aspalto ay napaka-epektibo nito para sa waterproofing, kaya ito ang siyang karaniwang ginagamit sa mga konstruksyon. Kung iisipin nga naman natin na kung ito ang siyang pinangbalot ng mga sundalong Hapon sa kanilang pasabog na patibong, sadyang hindi talaga mababasa ang mga ito at mananatiling aktibo hanggang sa ngayon. Ngunit pagdating sa aking sariling mga karanasan, sadyang wala pa kaming naiingkwentrong pasabog na patibong sa mga matubig na lugar. Kaya masasabi kong bihira lamang talaga ang makaengkwentro ng pasabog na patibong sa mga matubig na lugar. Ang madalas naming maengkwentrong uri ng patibong sa mga matubig na lugar ay ang tinatawag na water trap. Para sa mga hindi pa nakakaalam kung anong uri ng patibong ang water trap, meron na akong nagawang ilang mga video na tumatalakay ukol dito. Kaya kung wala ka pang nalalaman tungkol sa patibong na ito, mas makakabuti kung ito ang siyang sunod mong panoorin. Nais ko lamang ulitin at linawin na may posibilidad na tayo ay makaengkwentro ng pasabog na patibong sa mga matubig na lugar. Maaari tayong makaengkwentro ng pasabog na patibong kung saan ay balot ng aspalto tulad ng naengkwentro ng aking kakilalang treasure hunter. At gaya ng aking sinabi kanina, ang isang bagay na kahanga-hanga sa mga sundalong Hapon ay nakakagawa sila ng mga paraan na hindi natin inaasahan.
Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte. Oliver Atab ng Dingalan, Quezon. Stephanie Angeles. Rico Bahuyo. Melvin Degamo ng Tagum City, Davao del Norte. Arnel Manligis. Tamayashi ng Cainta Rizal. Elias Pinalgan Bubon. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.